Yan mga guys, magandang tanghali. Nandito tayo ngayon, napakainit. Nandito tayo sa may picnic grove. Nagawi tayo dito. Ang layo ng pasyal-pasyal natin, stroll-stroll lang. Init, grabe.
Subi para in service.
Kaya nga.
Bolo, bolo, ah, sudah. Tapos check yari bakit basta min piki. Rebenta sa.
Oo, epic. Yun mga guys, napadpad tayo dito. Nawala sa oras. Stroll-stroll lang eh, hanggang nakarating man ako dito. Yan. Malayo nga lang yung Taal mga idol, hindi natin tanaw. Tapos parang makulimlim pa yung panahon. Pero ang init talaga kanina nung biyahe ko papunta dito. Yan mga guys, shoutout nga pala sa inyo, sa mga buong tropa ko. Lalong lalo na sa mga silent viewers at sa mga subscribers dyan. Yon, tingnan nyo mga guys yung mga ano dito. Berdeng berdeng damo. At ang mga puno, oh. Palagi kasi naulan. Yon, shoutout nga pala kay Maskarang Vlogger at kay ano, Farmer Boy T V. Shoutout dyan sa inyo mga idol. Yon, daming mga nagpi-picture taking doon, oh. Maigi pala to mga guys, kung alis ka na wala sa plano, nakakarating ka kung saan saan. Kasi yung plano ka pa pupunta dito, mamaya hindi pa natutuloy. Yon, shoutout dyan kay Princess Freya at kay Ma'am Millet Vlog, shoutout po. Kay Marlon Backyard, shoutout. Delikado mga bata dito pagtagbo-tagbo, mga mamaya mapasubsob, nako. Yan mga idol, oh, ang daming mga pang ano, souvenir.
Pumili lang kayo dito. Libre lang pili.
Wow naman! Wow! Wow!
Kain muna tayo mga guys. Wala pa yung order natin. Niluluto pa. Sige po.
Ang pinakasentro sa pagkatakot. Kaya, pangunang-una na dapat natin gawin ay magkaroon po tayo ng mahinahon na paraan sa pagharap ng pinagdaanan sa buhay.
Yung mga deboto, idol. Dito po tayo dumaan sa ano, ah, Quiapo.
At pang-anim, huminga tayo ng malalim.
Galing tayong Tagaytay. Diretso dito sa Quiapo. Ang layo ng biyahe.
Sapagkat nakakatakot na ang lahat sa ating kapaligiran.
Yan mga guys, sa pasyal-pasyal namin, nakarating na kami dito sa Italy.
Sana all.
Yan po. Yan, ang daming people dito. Dito to mga guys, sa Italy. Italy ng Taguig. Dito po tayo sa may Venice, Grand Canal. Layo na na nakakarating natin mga guys. Ang laki ng pato nila dito oh.
Gunggong!
Sa amin walang ganyan. Ano kayang lasa ng tubig dito mga idol? Baka mineral water yata ang gamit nila dito.
Gago!
May dalawang estatwa pa doon. Ano yan? Picture picture? Ayan, dami nagpi-picture picture mga idol. Siguro yan mga yan, mga, mga probinsyano yan. <laughs>
Oh my God!
Shoutout dyan sa mga probinsyano ha, probinsyana.
Mamaya try tayo sumakay ng bangka dito mga guys. Kung ano, kung magkano ba. At kung mahal naman ang bangka dito, sa langoy na lang tayo. Para libre. What? Siguro libre naman siguro lumangoy dyan. Ano, tingnan nyo, papamilya yan. Happy eating mga idol. Sige, subo lang po, huwag mahiya.
Pwede!
Dadaan lang po kami. Kain lang po ng kain ha. Huwag mahiya ha. Sige. Marami pang bisita na darating.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Sige, sige, kain lang, pasok lang. Un rato ng Divisoria. Kel, ya pasa kita na ano, Quiapo, cerca lang era kel. Sino ba yan? Si, si Pikachu? Pikachu! May mga tao dito. Yan mga guys. Ang daming mga ano dito, pasyonista. Yan. Yan mga guys. Nakakapagod pala maglakad-lakad dito.